Sinubukan pang iligtas ng mga kinatawan ng B F P at P C G ang lalaking ito sa dalampasigan sa Barangay San Francisco, San Fernando City, La Union, bandang alas tres ng hapon noong Linggo, October five. Ito'y matapos siyang malunod habang naliligo sa dagat. Sumaklolo naman ang dalawang kamag-anak ng biktima pero pati sila nalunod din.
Nandun po sila sa cottage, then nagkakaroon po ng mga kunting kasiyahan, tapos yun nga po dun sa pagligo po nila sa dagat. Initially, sir, yung isa lang po yung parang ah, near drowning. Ngayon, um, trinay pong isave nung dalawa. Ang, na, ang kaso, dahil hindi nga din sila ganon kabihasa para gawin yung pagliligtas, sir.
Rumesponde naman ang C D R M O, P C G at B F P sa insidente pero inabot sila ng isang oras bago mahanap ang unang biktimang nalunod.
Ah, ilang minutes na yung nakakalipas bago po naitawag doon sa mga mag-rescue. Most probably, lalo kung lumubog na din po yung tao, medyo mahirap po talagang hanapin. So, yun po sir, actually naitawag naman po siya ng two fifty-five pero nakuha na po yung unang victim ng around three fifty.
Kinabukasan na nahanap ng mga otoridad ang dalawa pang mga biktima, pawang residente ng Sablan, Benguet ang mga nasawi. Plano naman ng C D R M O na paigtingin pa ang pagtuturo ng water search and rescue sa mga barangay sa inaasahan pang pagdagsa ng mga turista ngayong ber months. Charles Nicolimon, R N G News.